Buy a Lottery. Gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Lunes, Pebrero thirteen, dos mil twenty-three. Hello po, kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Pebrero thirteen, dos mil twenty-three. Okay, bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so draw results, Sunday, February twelve, twenty twenty-three. So two P M, five two nine, five P M, one six eight, nine P M, eight one one. Okay. So simula tayo sa na, uh, two P M. Okay, so sa two P M, oy, kumulang tayo ng isa. Okay, so sunod check natin yung five. Ah, sumobra din tayo ng dalawa dito sa ikalima. Then, sa nine P M naman, kumulang pa rin ng isa. Sayang. Okay, so sa five P M naman tayo, ang resulta is one six eight. six eight lang po ang nandito. Sumobra tayo ng anim. Okay, then check natin yung two. Okay, C eight lang po at saka one ang nandito. Check natin ng nine. Okay, wala. Okay, yung last naman po is yung nine P M. eight one one, wala po dito. Check natin sa five. eight lang po ang nandito. Sa two, one one lang po ang nandito. May dalawang one at saka isang eight. Okay, sumobra tayo ng walo. Ano, walo. Anim pala, sorry. So, ikumpara naman natin to sa mga nakaraang nilabas natin ng uh, posibleng three D posibleng resulta, no? So, sa two P M, ibinigay ko po to noong nakaraang Enero twenty-five pa po, no? Okay. So, ito po, two P M set B, five nine two po siya dito.
Pero ang lumabas is five two nine. So nagkapalit lang yung nine at saka two. Kung naka-rumble kayo, nanalo, congratulations po. Okay, sunod naman tayo po sa five P M. Inilabas ko to noong February seven pa po, ano? Okay, so one six eight. Ito po, nine P M po inilabas in exact order po. In exact order. Okay? So, kung natayaan nyo to, na target or na rumble, congratulations po. So naman tayo sa nine P M. Inilabas ko to, medyo malayo-layo na. Um, nakaraang, ano po, January nineteen pa po, ano? Ito po, five P M, one eight one po siya dito. Okay? Kung na-rumble, na-maintain nyo, okay, check nanalo. Congratulations po sa mga nanalo. Okay, so, uh, yan lang po ang kumpara natin sa three D Lotto Swertres posibleng resultang nilabas natin para Pebrero dose sa nilabas na numero kada draw sa parehong araw rin. Okay, sunod naman tayo sa paggawa ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Lunes, Pebrero trese, dos mil twenty-three. Alright, so check muna natin kung may set A ba. Okay, so so far, uh, puro set B. Okay, set B tayo ngayon. Okay, magsimula tayo sa two P M. Okay, set B. Okay, generate tayo. Alright, so ito na po. Um, sa two P M, six six eight, six two six, eight nine three, nine four seven, four one eight. Okay, sunod na tayo sa five P M. five P M, generate. Alright, sa five P M, uh, nine six nine, zero three three, three six eight, one nine five, one two nine. Okay, sunod na tayo sa pinakauli, nine P M. Generate tayo. Okay, so nine P M, three six eight, four six eight, zero six eight, zero six four, zero five one. So ayan lang po ang ating three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Pebrero trese, dos mil twenty-three. Alright, so sa mga na nakaligtaan or naka, um, okay, recap muna tayo.
Okay, so two P M, six six eight, uh, six two six, eight nine three, nine four seven, four one eight. Sunod naman tayo sa five P M, uh, nine six nine, zero three three, three six eight, one nine five, one two nine. Sunod naman tayo sa nine P M, three six eight, four six eight, zero six eight, zero six four, zero five one. Okay, so yan lang po yung recap natin. Okay, recommendations, suggestions po natin, no? Okay, tingnan natin. Ah, nakita nyo po, nasa gitna. Yung isa nasa ikalawa. At yung isa naman ikalawa. Okay, so so far, kung tinayaan nyo po ito, okay, say for example sa nine P M po, ano, simula tayo sa two P M. Okay, si two P M, yeah, tinayaan nyo po itong two at saka, uh, three combination po natin. Maaari yung, kung hindi lalabas ng, maaari lang po, ano, maaari kung hindi lalabas ng two P M, maaaring lumabas ng five or nine. So naman po tayo sa, uh, five P M, zero three three ang combination probably, no? Uh, piliin nyo. Probably kung pipiliin nyo, kung lang po pipiliin, at ika itong dalawang combination. Okay, so kung pa maaari, kung hindi lumabas ng five, maaaring lumabas ng two, maaaring lumabas ng nine. Ito naman pong four P M natin. Okay, say itong dalawa. Maaaring lumabas ng nine, maaaring lumabas ng five, maaaring lumabas ng two. So, so far po, nakita nyo po, ikalawa at ikatlong mga numero. Okay, so I think that is it. So, mga suggestion natin, no? Recommendation. And also, um, in any order po tayo. At saka, any, in any order at maintain po. Okay, so as you can see po, yung mga numero natin, um, makaraan muna, example, itong February seven pa po natin nilabas. Dumaan muna ang ilang araw bago lumabas po ito. Then ito, January nineteen pa, ito January twenty-five. Alright, so okay, so acknowledgement muna tayo. So I would like to acknowledge our one thousand eight hundred seventy subscribers, fifteen likers, and three hundred thirty-four, uh, thirty-four viewers. Thank you for patronizing our channel po. Okay, so before we end, I would like to, uh, encourage you guys to please like, subscribe, and share our social media accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.